Ang mga magkakapartner ngayong araw ay sina Kim and Lassy. Uy, <laughs> Vhong and Michelle.
Forma naman ni Bong for today's video.
Siyempre.
Tare, para sa sali ng Bikini Open.
Yeah!
Unti-unti tatanggalin yung mga saplot. Ang lakas maka Bikini Open.
Hindi, may ta... May, may, may anak siyang sasali sa Bikini Open.
Saan ka ba?
Magkano ka per hour sa D I?
One hour, fifty pesos lang para
That's it, sir. Kukunin ka ni Chang eh.
Oh, Excited na ako eh.
Chang ah.
Oh, grabe. Excited na ako.
Magkano kay Sacho?
Ito na nga pala yung mga... Pwede ba yung table?
Oh.
Siya yung table mismo.
Shime, shime ka mamaya, shime ah.
Paborito ko yung inside shirt niya ah. Iba, iba.
Shime, eh.
Shime.
At magkakampi rin, Ate Vice and Tito M C. Tito.
Tito.
Oh, sorry, sorry. M C lang pala, sorry.
Tito. Si Tito M C.
At eto pa ang Baril, Barbie and Karylle.
Wow.
Baril. Baril and Ogie and Ion.
Love it!
Ba't malungkot si Kuya Ogie?
Ha? Game face yun, game face.
Ba't malungkot ka? Ah, game face.
Ah, game face.
Ah,
Siga kami.
Ako ano lungkot nung nakita ko si Ogie.
Bakit?
Nung bumeso ko sa kanya, napansin ko mas makapal yung contour niya sa akin.
Oh, lagi naman.
Hindi contour yan. Talagang gumaganyan pag pumapayat na ako.
Wow! Tare, na nakuha mo pa mag-shading ah, sa polo mong yan ah.
Direct ko na
Shading.
Okay, ready na kayo players. Taas ang kamay, taas ang kamay.
Taas ang kamay.
Walang tatalo talaga doon sa contour kasi ni Ogie.
Siyempre.
Diba?
Okay.
Okay.
Ready, Sing.
set, guess. Go, Kelsey. Timer starts now.
Tonight. No, it's no, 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 two, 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 nine, nine, just, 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 just,
Yes, Bong. One.
Choose.
Ano?
Choo-choo train.
Two.
Choo-choo train wrong.
Choo-choo train is Taas ang kamay. Steal. Steal.
Lord,
Karylle.
Mister Jones.
Mister Jones
is
wrong.
Taas ang kamay. Steal. Vice and M C.
Doctor Jones!
Oh.
Doctor Jones! By Aqua! Doctor Jones! Doctor Jones! Calling Doctor Jones! Doctor Jones! Doctor Jones! Get off now!
Ano, ano ka ha? Sure na sure ka sa Doctor Jones? Oh. Doctor Jones is correct!
Iba yung Mister Jones eh.
Hindi na siya doktor.
Mali yun.
Retire na.
Mali yun.
Isa na siya pri- private citizen na daw siya, kaya
Bakit?
Ano
Mister Jones na siya.
Original title nun, Doctor Ipin.
Indiana siya, Indiana.
Doctor Ipin.
Mali yun, Ogie.
Okay, taas ang kamay. Doctor Ipin. Next song na tayo.
Pinilit pa talaga eh.
Pinilit niya talaga.
Eh. Sige.
Ready.
Set.
Guessing.
Go, Jace. Timer starts now.
We, we never cry.
How will it be no? Baby, I find feel so. Baby, your sign. Father, you're mine. I don't
Kim Chiu.
Hit me, baby, one more time.
Hit me, baby, one more time is wrong. Taas ang kamay.
Taas ang kamay. Steal. Barbie.
Baby, one more time.
Baby, one more time is wrong. Taas ang kamay, taas ang kamay.
Keep singing.
Steal. Yes, Vice. One.
Hit mo mukha mo, baby, one more time.
Hit mo, baby. Mukha mo.
One more time is wrong.
Mukha mo, baby.
If never
Steal.
Still?
I will be No.
May time pa.
Baby, it is in the
Alam na naman lang people eh.
Michelle.
Tama ba yun?
Anong title, Michelle?
One. Two.
I needed
Three.
Someone Like You wrong.
Is Ayon.
Sila ayon.
Fall in love again.
Is
Fall in Love Again is wrong.
Wala na, wala na.
Wala na, nakasagot na lahat.
Ayon.
Wala na.
Pare, mali yung basa mo, pare.
Mali nga.
Yes, Vice.
Mali backup dancer ko.
Fall in love mo ang mukha mo again, baby, one more time.
Yan!
Ayun.
Haba naman ng title.
Is correct.
Yeah! Tito M C! Tito
Ang tamang title ay...
Ay, Fall in Love Alone. Pakinggan natin.
Ah! Yeah, oo. Rita Avila. Ang original niya, ano, Ilona Jean. Revived by Rita Avila.
Ilona Jean. Na nakasama ko sa Salinggo na po sila.
Ginamit yan sa, ano, Machete the Movie, Cesar Montano.
Oo. Ito na. Ready na si Argos. Taas ang kamay.
Third time. Taas ang kamay.
Ready, set, get sing.
Timer starts now.
Ito mangyaring may nawawala ng pag-asa. Ayaw ko nang pilitin, kundi
Ay, alam na ng madlang people.
Sa susunod na lang.
Ayon.
Sa susunod na lang.
Sa susunod na lang is
correct! One point!
Bago yan.
Ako nagbulong sa kanya.
Paano yung kanta yan? Kanta yung mga...
Um, yun.
Eto sa susunod na kanta, magkakaalaman na.
Ito na, ito na, ito na.
Yes, yes.
Ni Kulot.
Magkakalabasan ng edad.
Taas ang kamay.
Ready, yes, sing.
Ready, set,
Go, Kulot!
It took away from a little life.
Matanda ba yung kumakanta? Parang pasmado yung kumakanta.
Siyempre may echo.
And the price was high for me.
May reverb.
I know I need to be in love.
Lassy!
Lassy. One.
I know.
Two.
I need to be in love.
Three.
I need to be in love.
Tama ba yun, Jugs?
Tama ba yun, Lassy?
Yes!
But no
Correct, tama ka doon. I need to be in love is correct.
Correct. Ready.
Set.
Set.
Guessing!
Nag-dance ko, ito po isip ko, Kinalo, may bulong, pusong po, just lang tora, ay
Yes, Vice. One.
Iba, I'm out na.
T L.
Two.
T L.
Ako sa'yo.
Paano? Paano? Pasok, pasok ba? Pasok.
Hindi pasok.
Pasok, hindi.
T L.
T L lang. T L lang daw.
Is wrong.
Di ba pwedeng delayed?
Hindi.
Oh, iniisip lang.
T L naka three seconds.
Ano, ano?
Sa, sa speech ka na yun, may phrasing.
Teka lang, teka lang,
Taas ang kamay. Wala pa, wala pa. Taas kamay, taas kamay lahat.
M C?
Taas lahat kamay. Taas kamay. Still. Lassy.
T L ako sa'yo!
T L ako sa'yo is correct!
Careful, careful.